Sarap dito, boss, oh. Oy, boss!
Uy, Ano, diyan ako nagtatrabaho ngayon sa ano, sa Aristocrat.
Saan ka na ngayon? Nakatira?
Ano ko, head chef ako doon.
Ayun.
Ikaw, kamusta buhay-buhay mo ngayon?
Saan ka na Ito na, payosi-yosi sa daan.
Ako kasi hindi na kasi ako ano eh. Hindi na ako gano'n nagbibisyo pa. Hindi na ako nagiinom kasi pamilyado na ako.
Ayun, oh.
May anak na ako eh. Alam mo, ang ina naalala, nakita mo yung tropa doon nakaraan. Puta, namatay pala, no?
Oo. Oo, oo nga.
Sa Yosi, putang ina niyan. Nakatakot yung par, kaya ako hindi na ako nag-yosi par.
Kaya nga eh.
Ganun yun. Text na ako.
Kaya nga ako, tumitigil na ako. Ngayon lang ako nag-yosi pare.
Ano, galing ako dun sa tropa. Tangina, nanghihingi sa akin ng pang yosi. Sabi ko, "Ah, kapal na mukha mo. At ina mo, may trabaho ka eh. Sa akin ka manghingi pang yosi." Gago eh, no?
Ngumsing.
Ano yung mga ganun tropa, yung mga buraot, no? Ano, sa'yo pa manghihingi ng panigarilyo, ang kapal ng mukha.
May trabaho naman.
Oo, tangina, may trabaho naman.
May sariling trabaho ay magbumili ng yosi.
Ibang tropa nga, puta, may negosyo na. Tapos may trabaho pa, puta na. Tapos pang yosi lang, puta, mambuburaot pa. Ang kapal ng mukha, putang ina. Sarap na yosi nito ah, menthol.
Oo, boss. Ang mayaman yan, boss.
Oo, bagong labas. Pinipintot to dito, di ba?
Oo.
Ah,
Marlboro Blue, boss.
Okay.
Kala ko ba, boss, wala, ano, bawal ka na magyosi, boss. Tinigil mo na.
Ano, minsan lang eh, pagka ano, pagka ganyan, ganitong sitwasyon, ano lang yan, hits-hits ka lang. Siyempre, minsan, ano tayo, minsan natitense tayo, kaya may hits tayo minsan.
Oo. Oo.
Alam mo, ano eh, ang ganda na dito ngayon sa Windward, no?
Oo, ang ganda na ngayon dito.
Mga dumadaan ng mga ano, kaya ng sasakyan. Parang ano na, parang Maynila na, no?
Balikatan.
Ano, ganito, ganda rito ngayon eh. Kaya ano, ewan ko. Sana pagtagal ng panahon, wala na mga buraot ng yosi rito.
Uy, boss! Ubos na yung yosi ko, boss!
Ay, boss! Yosi mo pala to, boss. Sorry, sorry. Tangina. Masarap ako makwentuhan eh.
Wala na, boss.
Tangina kasi kinikwento mo ako ng...
Wala na, boss. Boss na, boss.
Sorry, sorry, sorry.